The Golden Boy is finally home! Sakay ng isang gondola, nakatanggap ng mainit na pagbati si Carlos Yulo sa kanyang pagdating sa Taguig City ngayong araw, August fourteenth, twenty twenty-four. Binisita rin ni Yulo ang kanyang bagong condo unit na nagkakahalaga ng thirty-two million pesos mula sa Megaworld. Meron itong tatlong bedrooms at dalawang balconies na maaaring ma-access mula sa living room at master's bedroom. Fully furnished na rin ang living area, kitchen area at mga kwarto sa kanyang bagong unit. Mayroon itong home appliances tulad ng refrigerator, microwave oven, four-burner cooktop with oven, washing machine and drying machines, apat na smart T Vs at may bonus pa na game console. Makikita rin sa loob ng condo unit ni Yulo ang kopya ng ilang dyaryo noong binalita ang kanyang matagumpay na laban sa Olympics. Nagpagawa rin ang Megaworld ng coffee table na hango ang disenyo sa gold medal na nasungkit ni Yulo sa Paris. Bukod dyan, meron din kasamang maid's room with toilet and bath at parking slot ang kanyang condo unit.
Sobrang nagpapasalamat po talaga sa Diyos na hindi ako sumuko sa lahat ng mga challenges na binigay sa akin. Siyempre ni God, yung mga taong tumulong po sa akin, hindi nila ako pinabayaan, si Ma'am Celia. Lahat po talaga like, ginawa niya yung suporta sa akin, yung partner ko, inaalagaan yung uh, well-being ko and mental health ko. Kaya yung sa pangalawang medal po sa gold, nagdadasal ko lang na maging safe ako sa sa competition. Magawa ko lang yung uh, gusto kong performance.